Welcome to Happy Tummy with Analee.
Hello mga ka-Happy Tummy! In this video, magluluto tayo ng lechon paksiw.
So ito lang yung mga ingredients natin mga ka-Happy Tummy. Meron tayong tirang lechon, garlic, red onions, red bell pepper. Gagamit din tayo ng soy sauce, vinegar, at ang ating kaldero. <laughs> So mga ka-Happy Tummy, ilagay lang natin lahat ng mga ingredients natin sa kaldero. Una yung lechon natin. Tapos lahat na, i-add na natin sa kaldero natin. Yan o. Oh. Kumusta kayong lahat mga ka-Happy Tummy? Try ninyo itong style ko of cooking lechon paksiw. <laughs> So mag-add tayo ng konting chik chik chik, konti lang. And then yung soy sauce natin mga ka-Happy Tummy. Konti lang din kasi may lasa na yung lechon natin mga ka-Happy Tummy. And then of course, our vinegar, mag-add na tayo. So sobrang dali lang lutuin ang lechon paksiw mga ka-Happy Tummy. Tapos mag-add tayo ng konting sugar para mas masarap yung ating lechon paksiw. Mmm, nakaka-excite ito mga ka-Happy Tummy. So wag muna tayong mag-add ng water mga ka-Happy Tummy. Pakuluan lang muna natin ng mga few minutes mga ka-Happy Tummy. Remember, wala pa tayong water nito mga ka-Happy Tummy ha. Wow, nakaka-excite itong ulam natin ngayon. And then after few minutes, pag ganito na yung paksiw natin mga ka-Happy Tummy, tikman natin yung sabaw. Kung may kulang, mag-add lang tayo. For example, kulang ng alat, di mag-add ka ng soy sauce or kahit anong kulang. Sa akin, hindi na ako nag-add kasi masarap na ang lasa ng ating paksiw mga ka-Happy Tummy. So, water na lang ang i-add natin dito. Nag-add ako ng isang basong tubig para may sabaw tayo mga ka-Happy Tummy. Wow! And then after few minutes mga ka-Happy Tummy, heto na yung ating lechon paksiw. Gutom na, gutom na. Thank you for watching. Wow!